Pwede akong umupo buong araw o matututo akong lumaban gamit ito. Para akong Ninja Turtle. Magandang hapon. Dumating ako para magsagawa ng mga medikal na pagsusuri. Una, ipakita mo muna ang laman ng kaso. Hindi. Hindi namin kailangan ng mga doktor. Umalis ka. Kailangan kong magsagawa ng inspeksyon. At kung ayaw mo akong papasukin sa kulungan, kailangan kitang inspeksyonin. Gamit ang labatiba na ito, hubarin mo ang pantalon mo. Alam mo, mas mabuting tingnan ng bilanggo.
Anong ginagawa mo?
Mukha siyang may sakit. Pakiusap.
Heto na siya, doktor. Suriin mo siya.
Ano?
Oo, sobrang sumasakit ang tiyan ko. Sa tingin ko, talagang may sakit siya. Hindi ko na kayo iistorbohin.
Yang personal na bagay.
Tingnan mo, Candy. Dinala ko ang alaga mo. Sana hindi ako nagkamali sa pagdala.
Well, hindi ba yan ang gusto mo?
Ano? Alam mo?
Oh, pusa yon. At ang kaibigan ko ay...
Okay, medyo nalito ako. Pero huwag mag-alala. Babalik ako.
Mas mabuti sa'yo, pero sa ngayon kailangan mo.
Dahon ito! Allergic ako sa mga pusa!
Huwag mag-alala. May dala akong hiringgilya na may tamang gamot dito. Tuturukan kita at wala ng allergy.
Hindi. Hindi na kailangan yon.
Hindi kailangan. Mas mabuti pang habulin mo ang kuting.
Ibig kong sabihin kung paanong...
Ngayon, may masarap na tanghalian na naghihintay sa akin.
Saan galing ang pusang ito?
Hayop!
Paano ito nakapasok sa gusali? Ayos lang. Kuting, pasensya na. Pero kailangan kitang palabasin. Hoy, ikaw.
Pumunta ka at maghintay.
Hindi. Sa tingin ko nakita na tayo.
Umalis ka na bago magbago ang isip ng pulis na ito? Mas susuwertihin ako sa susunod na pagkakataon.
Hoy! Nandito ako para maglinis. Papasukin mo ako?
Teka, kailangan ko munang tapusin ang pagtingin sa'yo. Baka may dala kang delikado or ilegal. Huwag mo akong tawanan. Isa lang akong tagalinis. Gusto mo ng KitKat? Meron ako. Wow, maraming salamat. Pero huwag mong isipin na mas mahalaga sa akin ang tsokolate kaysa sa trabaho. Ipakita mo sa akin kung ano ang nasa balde. Wala naman dito. Ano bang gagawin ko? Bakit mo ako ginugulo? Meron pa akong sampung gusali na lilinisin, kaya huwag mo akong pigilan. Anong nangyayari? Sige na, sige na. Kahit papaano mas malilinis ko ito dito.
Sige, salamat.
Angie, sila ko ang kaibigan mo. Nahanap ko silang tatlo. Tatlo? Pero, isa lang ang meron ako.
Hindi maaaring maging totoo, nakahanap ako ng tatlong goldfish.
Ano?
Sino ang tumatawag sa mga isda na kaibigan? Hindi siya ito!
Siya, ang kaibigan ko.
Parating ang pulis. Itago ang isda.
Itago sila? Paano ko gagawin yon? Saan? Siguro kung alam ko na. Ang banyo. May tubig doon. Nangangahulugan na ligtas doon ang mga isda.
Sana hindi siya makaligtas.
May pinaghihinalaan ka ba?
Anong nangyayari dito? Bakit may tubig sa sahig?
Bakit ka nandito? Pupunta ako sa banyo. Ah, aalis na kami agad dito. Sana yung matakwang ni Jane ang karagan friend. Na sobrang nalulungkot ako nang wala siya. Miss na miss ko na ang aso ko.
Hindi ko alam.
Kumusta? Ang pangalan ko ay Jerry.
At nandito ako para tingnan ang iyong mga cell. Narito ang aking toolbox. Tingnan mo, mukhang maayos naman ang lahat. Papasukin na kita. Sige, sa totoo lang, sandali.
Tumigil!
Pwede mo bang tingnan ang aking upuan? Sira ito. Hindi ko maupuan. Ang iyong upuan? Oo, madalas itong mangyari.
Salamat.
Simpleng, kailangan ko lang, ah, duct tape. Duct tape? Oo, pumasok ka na. Talaga, ang boss ay kumukuha lang ng mga pinakamurang tao. Halika dito. May problema tayo sa ilaw dito. Hoy, pwede mo bang ikabit itong bombilya? Siyempre, walang problema yan. Ngayon, kailangan kong isipin kung paano makakarating kay Andy. Aha! Para magawa ito, kailangan ko lang gumawa ng malaking butas sa dingding. Sa tingin ko, makakatulong ang martilyo para magawa ko yan. Hmm. Mas matibay ang mga pader sa kulungan kaysa sa kahit saan. Ayos lang. Meron pa akong drill. Ano? Mukhang kailangan kong gumamit ng matinding hakbang. Ngayon, tiyak na gagana ito. Ano ang tagal mo? Huwag mag-alala. Ito lang ang paraan ng pagpasok ng bombilya. Sa wakas, makikita na ni Annie ang kanyang kaibigan.
Nasaan siya? Hindi siya magkakasya sa butas na yan! Ano?
Yun ay isang daga.
Anong nangyari?
Ano ito? Bakit may daga sa dingding?
Huli na. Kailangan na nating tumakbo.
Magandang gabi. Nahuli ko ang isang mapanganib na kriminal. Isang magnanakaw ng ferret. Kailangan nating ikulong siya.
Wow! Matagal nang sinusubukan ng lahat na mahuli siya.
Sige, nandyan ang mga selda.
Nasaan ang aking saging?
Anong nangyayari? Jean, dinala mo ba ang kaibigan ko? Hindi! Oo, heto siya. Aba, hindi ka ba natutuwa na makita siya?
Ano? Isa yung ferret? Nakakatakot ang mga yan. Hindi yan ang anak ko.
Pagod na ako rito. Kawawa naman ako. Kawawa naman ang maliliit na hayop. Aba! Aba! Ano nangyayari dito? Teka muna. Hindi ka pulis. Ako na lang ang gagawa ng trabaho ko. Ano?
Uy, nasaan na ang mga gamit ko?
Parang dalubhasa ang espiritong ito sa kanyang sining.
Anong nangyari?
Kailangan na naming umalis. Patawarin mo kami. Tumigil ka! Hahabol pa rin ako sa inyo. Hindi mo kaya. Hindi kita papayagan.
Alam mo ba, hindi na kita pakakainin pagkatapos niyan. Heto ang saging. Iyan lang ang makukuha mo ngayon at bukas. Dinalhan ko ng pagkain ang preso. Sana walang mga hayop sa loob. Kamakailan lang nagkaroon kami ng problema sa isang ferret. Ano ang sinasabi mo? Anong mga hayop ang maaari kong magkaroon, ha? Oh, pwede ko bang kunin itong mga pakpak para sa akin? Gutom na gutom na ako. Siyempre, bon appetit. Salamat.
Ano? Sa wakas, makakakain na ako ng maayos.
Sandali lang. Saan galing ang balahibo na ito? Sa tingin ko alam ko.
Andy!
Fruits na kaibigan!
Talaga? Sa wakas, hindi na ako makapaghintay.
Hinahabol ko siya ng maraming oras. Napakabilis at liksi talaga niya, hindi ba?
Ito? Naku naman, tapos na.
Meron nito at kairon ako.
Ano? Paparating siya. Naisip ko na ito. Ikaw na naman. At mas maraming hayop. Anong mga hayop? Sa ilalim ng takip. Alam ko ito. Anong ibig mong sabihin? Wala. Walang kahit ano. Pwede mong tingnan. Imposible. Siguradong may uri ng hayop diyan. Nakakita ako ng balahibo sa aking mga pakpak. Kita mo? Wala talaga. Imagination mo lang lahat yan. Hindi. Mahahanap ko ito. Alam kong tinatago mo ito kung saan. Pinag-uusapan, wala akong nakikita. Kumuha lang ako ng pagkain.
Ang galing ng kuneho, tumatalon sa ilalim ng aking sombrero ng ganon.
Tigil, saan ka pupunta?
Oh, pumunta ako para makita si Andy. Asawa niya ako. May pamilya kami at maliit na bata. Pwede ba akong pumasok? Nawawala lang kasi ng sanggol ang tatay niya. Siyempre, pasok ka. Hindi naman sinabi ni Andy na may pamilya siya. Andy, hi! Ako ulit ito. At mukhang may kasama akong kaibigan mo ngayon. Bakit hindi mo agad sinabi na aso siya?
Nandito ka na rin. Halika.
Namimiss kita.
Malaki ka, hindi ka kasya sa...
Sobra siya. May mga bar.
Sige na.
Ha?
Huh. Hulihin siya. Siya ay
Mahilig ako sa hot dogs! Anong nangyari?
Kailan naging isang...
Zoo? Hoy, Aso, saan ka pupunta?
Kalma ka lang.
Babalik ako!
Mukhang pagkakataon ito para palayain si Andy. Nasa akin ang mga susi.
Salamat!
O, pwede mo ba akong palabasin? Oh, maya ka na ngayon. Kailangan ko lang hanapin ang tamang susi. Sa tingin ko alam ko kung paano pakalmahin ang hayop na ito. Gusto mo ba ng hotdog?
Alam kong gagawin.
Ngayon, umalis na tayo.
Makukulong ka rin.
Aha!
Anong ginagawa mo dito?
Narito. Wala.
Salamat!
Ako'y talagang...
Manatili ka dito! Pare, sasama ka sa bago mong may-ari. Gayunpaman, kailangan mong magtagal sa selda na yan ng magkasama.
Yehey, kaibigan ko! Sa wakas magkasama na tayo.
At makakauwi na ako. Hindi pwede. Kamakailan, nagagawa mong i-turn...
Tulad ng ipinakita niya sa amin, walang paraan. Kamakailan, ginagawa mo ng parang zoo ang bilangguang ito. Para diyan, kailangan mo ring makulong sandali.
Ngayon, tiyak hindi mo na ako guguluhin.
Hindi iyan ang inaasahan namin.
Pero ayos.
Isipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito.
Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop!
Sa akin, ayos lang din pero hindi naman ganun kalaki.
Sige. Mga babae, halata namang malas tayo ngayon. Ano? Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan. Pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit.
Hindi mo... Ano ang ginawa mo? Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay! Tulong!
Mukhang
Nabuhay ang langaw!
Karimarim-marim.
Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo?
Ay, yan ang ikinatatakot ko. Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang sorpresang nasa loob. Totoong alakdan ito, kahit na...
Kakakita mo lang sa akin! Oh, masakit!
Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, iyon din ang mangyayari sa'yo?
Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop.
Tama na! Maganda.
May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo.
Tama yan, baby.
Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal.
Ang ganda! Perpekto! At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito! At natatamaan ako ng masakit.
Binugbog si Kenny ng isang bagay.
Hindi ito nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito. Sa tingin ko masyado akong nagmadali dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako.
Pero kailangan mo pa ring tapusin ito hanggang sa dulo.
Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na, nakakadiri iyon. Sumasakit.
Cutie bang,
Taya ko ngayong oras, ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix.
Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko, isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Mmm, ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang, talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito.
Ano?
Lila, bakit ka nagtatapon ng candy wrappers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Hoy, makikialam ka sa tsokolate.
Mag-ingat ka, ikaw ay...
Masarap na tsokolate? Masama ba yun? Pagod na ako.
Hindi ma, kailangan mo ito ng pangalawang card?
Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra. Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga.
Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero una, gagamitin ko ang...
Kaibigan mo ba si Kalila?
Iniisip ko kung mukha akong vampira na may pangil.
Oo, salamat.
Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix.
And all triers die a during your al your dadali.
Paano kung ngayong oras na ito?
Gusto mo bang itapon ko ito?
Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ng buto ng pakwan!
At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito?
Nakakuha ng buong pakwan.
Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis?
Pakwan ito! Sulit lang talaga.
Saan ilalagay siyang mga binhi? Hmm, pag-isipan natin. Lola, tulungan mo ako!
Wow! Um, Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, alam ko na kung paano hawakan ang makulay kong cake.
Pero may isang buong grupo ng maliliit na kuting sa loob nito.
Maganda.
Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano?
Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay. May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo iyon.
Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko!
Mga babae.
Busog na busog na ako!
Aba, oras na para sa iyong buto.
Susunod mong trabaho.
Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti.
Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito.
Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman.
Zara, mag-ingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa! Oh, napunta pa sa bibig ko!
Hindi! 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 Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay.
Oh, mas kaunti. Steve!
Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat.
Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano?
Ada! Tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis, at makatas na pakwan. Perpekto! Ang saya ko!
Nakakatawa ka talaga! Mag-subscribe.